Hello guys, so for today's video, itutuloy ko yung parang part 2 ito guys nung vlog ko. Yung vlog ko na kapag ka nag-asawa ka ba ng Indiano, wala ka ng freedom. Ayan. So parang pinaka part 2 niya ito guys. So may isa pa siya kasing tanong doon na hindi ko pala nasagot. So sabi niya doon, pagka nagkaasawa ka ba ng Indiano, taong bahay ka na lang. Ayan. <laughs> So, sa aking mga sagot guys, magbabasin lang ako sa aking experience. Yes, kasi hindi naman kasi lahat din guys, ganun yung sitwasyon. Marami ding mga kababayan natin, mga Pilipina na nakapag-asawa ng Indian kasi guys, na nakabukod. Yes, hindi nila kasama ang kanilang mga in-laws. So, I think mayroon silang fully freedom sa mga gusto nila. Ayan, so, in my experience kasi guys, we are joint family, no? Aware naman kayo dyan. So, inaamin ko na hindi full yung aming kalayaan sa lahat ng bagay, guys. Sa lahat ng gagawin namin, guys, kailangan alam ng mga biyanan ko. Yes, ultimo paglabas namin, kailangan alam nila. Ultimo kung makikipagkita kami sa mga kababayan, ang ginagawa namin guys, na hindi na lang namin sinasabi yung totoo. I mean, nagsisinungaling pa kami para payagan kami. Kasi ang hirap ng ganun guys, sa totoo lang napakahirap. Kasi guys, ako bilang Pilipina, no, ano ako eh, parang independent din ako guys sa pagdating sa Pilipinas eh. Alam niyo yun, then pagdating dito, yan minsan naging madalas na pagtatalo namin yan guys ng asawa ko. Yung kailangan is lahat kailangan alam ng magulang niya, lahat ng desisyon namin kailangan alam ng magulang niya. So hanggang sa nakasanayan ko na lang siya, hanggang sa inadapt ko na lang yun. Kasi yun yung ano nila guys eh, yun yung kultura nila, yun yung tradition nila. So yun yung nakalakihan din ng asawa ko. So bilang dayuhan, alam niyo yun, ako yung mas mag-a-adjust, di ba? Para walang misunderstanding lagi sa loob ng bahay. Kasi ang hirap ng ganun guys, pagka nasa iisang bahay kayo tapos may mga hindi pagkakaunawan, ang hirap kaya ng ganun, hindi magandang vibes, alam niyo yung negativity vibes, ganyan. So, dun sa tanong naman niya guys na taong bahay ka na lang kapag ka nag-asawa ka ng Indiano. In my experience again guys, oo. <laughs> So dito kasi guys, sa totoo lang, kahit mga Indian wife guys, taong bahay lang talaga yung mga yan. Although, again, hindi lahat, pero most of Indian wife, eh, talagang taong bahay yan guys. Marami din akong mga Pilipinang ano, kakilala na sa social media, hindi personally pero sa social media, mga taong bahay lang din sila guys.
Kahit mga professional, ang dami ring mga Pilipina, guys, na nakapag-asawa ng Indiano na professional. Then, nag-asawa sila ng Indiano, nag-for good sa Indian. Then, ang bagsak nila, full-time wife, full-time mom. Yun ang naging bagsak nila dito, guys. Kasi, ang hirap din kasi maghanap ng trabaho dito, guys. Mataas ang competition ng trabaho dito. Lalo na kung hindi ka marunong ng lingwahe nila. Tsaka lagi namin sinasabi, lalo na kung wala ka sa IT field, mga ganyan. So, mahirap maghanap ng trabaho. So, talagang ang mga asawang lalaki dito, guys, ang nagtatrabaho para sa asawa, para sa pamilya. Ayan. So, in my experience, guys, yes, <laughs> paghandaan mo na yung maging taong bahay, full-time wife, full-time mom, pagka dito ka sa India. <laughs> Bago kasi ako nag-for good dito sa India, guys, aware na ako na ganun ang magiging buhay ko dito. So, hello to titas!
No.
Hello, titas!
Oh, no!
Flying kiss to them, them.
Ma.
Acha, akmar dito, dem? Muba na de? Gusa! Where's Jessica eyes? Ah. Jessica eyes, you forgot? Eyes, very good. Where's Jessica nose? Jessica ears? Jessica hair? Jessica head? Head. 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 So, yun lang, guys, ang maa-advise ko, no? So, dapat bago kayo nag-for good dito sa India, dapat aware kayo sa buhay na kahihinatnan nyo, sa buhay na haharapin nyo kasama ang mga partner nyo. So, mas maigi na habang hindi pa kayo nagsasama, nagpo-for good together, dapat ano, alam nyo, ay dapat sabihin nyo din yung mga limitasyon nyo, yung mga ayaw nyo, para at least alam niya din at masabi niya sa, if ever man joint family kayo, masabi niya rin sa pamilya niya, no? Ayan. So, yun lamang yung gusto kong sabihin sa part 2 na yan, guys, ng aking vlog. Ayan. Sana makatulong ulit ito, guys, sa mga nagpaplano dyan na mag-for good dito sa India. So, be ready. <laughs> Be ready na lang, guys, sa magiging lifestyle nyo dito. Kasi, ang layo, guys, as in, ang layo ng magiging lifestyle nyo dito sa India kumpara sa lifestyle sa Pilipinas. Ayan. So, yung especially sa pagkain, sa mga nakasanayan natin, alam niyo yun, yung normal na ginagawa natin sa kapaligiran natin, hindi normal dito. For example, yung makikipag-usap ka sa stranger, hindi yan normal dito, guys. Yung kunyari may makakasalubong ka, ingingitian mo, especially kung lalaki, hindi yan normal dito, guys. May mga ibig sabihin yan sa kanila, hindi siya magandang habits dito, guys. Ayan. So, yun lamang ang ating vlog for today, guys. Thank you for watching again. Bye! Say bye-bye, mahal!
Bye-bye.
Bye, titas! Flying kiss na. Mwah! <laughs>